Kung baliktad ang nangyari, kung ang Barça ang lamang ng two one sa kanilang bahay, laban sa isang Madrid na may mga sugatang manlalaro at kulang, kung mas matapang at maganda ang laro ng Barça, sana tayo ang nanalo. Madrid ang nanalo sa El Clásico dahil deserve nila. Pero hindi naman malaki ang lamang nila sa kabilang team. Itong Madrid, kung aalisin mo si Mbappe, Madrid na pang ikaapat lang sa liga. Para sa akin, malinaw at kitang-kita sa laban kahapon. Malinaw na sa ugali ng koponan na ganito, wala tayong mararating. Klaro yan. Sa tingin ko, kitang-kita kahapon na may isang koponan. Ang Madrid na mas gutom, mas pursigido para manalo sa laban. At ang Barça, gaya ng sa mga naunang laban sa Girona at Olympiacos, nakita ulit natin. Isang Barça na kulang sa karakter. Linawin natin bago pa may magsabi ng kung ano-ano. Wala ang mga napaka-importanteng tao sa team na ito at sobrang halata, sobrang halata. Ang pagkawala ni Inigo Martinez ay milyong-milyong nararamdaman sa depensa. Si Rafinha ay parang kalahati ng team ng Barça, pero hindi maganda ang kondisyon niya dahil sa injury. Oo, halata naman iyon. Kaya malayo talaga tayo sa Barça noong nakaraang season at halatang halata iyon ang koponan. Hindi ko alam kung ano ang nangyari, na ngayon ay sobrang bumagsak tayo sa pisikal. Ang daming muscle injury. Sabay-sabay na nangyari lahat. Cycle lang ito na dapat nating matutunan. Ayos lang, walang problema. Nangyari ito noong Nobyembre at Disyembre last year at ngayong taon ng Oktubre. Ayos lang. Malinaw na lahat tayo ay sang-ayon matapos mapanood ang laro kahapon. Kung ganito tayo maglaro na may ganitong intensity. Kahapon, mahigit dalawampung minuto lang na nakatambay sa likod ang Madrid at takot na takot sila. Ibig sabihin, kahit na kulang-kulang ang Barça, kahit hindi maganda ang laro ng Barça, takot na takot ang Madrid, sobrang takot ang Madrid sa normal na kalagayan. Kung baliktad ang nangyari, kung ang Barça ang lamang ng two one sa kanilang bahay, laban sa Madrid na may mga kulang at may problema, ang Barça kaya nilang gawing pito ang goals nila laban sa Madrid na to. Pitong goals ang kayang gawin ng Barça sa Real Madrid na ito. At ang Madrid ay takot na takot, sobrang takot, sobrang takot, nakadepensa lang sa likod itong Barça. Kung mas naging matapang at magaling tayo sa football, sana tayo ang nanalo. Yung pangalawang goal ng Madrid ay dahil sa siko ni Huijsen kay Cubarsí na muntik nang mabali ang panga. Sabi ni Soto, tuloy pa rin ang daya sa bar, walang pagbabago. Kahit ganun, mahalagang maging mapanuri sa sarili dahil hindi maayos ang team. Madrid ang nanalo sa Clásico dahil karapat dapat sila, pero hindi naman malaki ang agwat ng dalawang team. Hindi naman, walang naging paglamang, wala namang ganun, di ba? Kaya nung natapos ang laro, nagdiwang ang Madrid na parang nanalo ng Champions. Kasi kinailangan nila sina Courtois, sina Carvajal, sina Vinicius na ang yayabang pa sa isang batang labing walong anyos lang. Kinailangan pa nila ng anim na Clásico anim para talunin ang bata, para talunin si Lamine Yamal at ang grupo niya, anim na Clásico ang kinailangan nila para matalo si Lamine Yamal at ang grupo niya, anim. At inabot pa sila ng dalawampung minuto. Sa sariling field, natatakot pa rin sila kahit may Mbappe, Vinicius at Brahim na mabilis.
Hindi naman sila nanalo ng malaking lamang. Hindi naman nila tayo dinurog. Hindi nila tayo pinahiya. Bakit? Hindi rin maayos ang Madrid. Wala silang ipinakitang laro at hindi nila sinamantala na mahina ang Barça ngayon. Uulitin ko, sa normal na sitwasyon, Barça ang magpapakita ng galing kontra Madrid sa kabaligtarang kaso, na para bang iiwanan lang nila itong nakahandusay sa bahay nila sa Bernabeu. At gaya ng sabi ni Roma, itong Madrid na ito, tanggalin mo si Mbappe at magiging ikaapat lang ang Madrid sa liga. Sinasabi ko sa'yo, sinasabi ko sa'yo, kasi nakadepende sila sa kung anong meron sila sa harap na napakagaling. Napakagaling ni Mbappe, sobrang galing niya. Lahat ng nahawakan niya, pumasok maliban sa penalty na nasalo ni Szczesny. Kaya hinihiling ko ng katahimikan, kalma, at huwag maging masyadong negatibo ang mga tao. Kailangan nating tanggapin at kilalanin ang mga bagay, walang masama doon. Kahapon, mas magaling ang Madrid at sinamantala ang mahinang laro ng Barça. Nanalo sila two one at may kontrobersya. Kaya, hindi ba ito para magyabang? Huwag magyabang ang mga taga-Madrid dahil wala naman silang dahilan, dahil hindi pa nila napapatunayan, hindi pa nila napapatunayan sa laro. Mas gutom sila ngayon dahil galing sila sa lima sunod na talo sa sarili nilang bahay, sa harap ng fans nila. Kung kahapon hindi sila nagpursige at hindi nila sinubukang talunin kami, kailan pa nila kami matatalo? Ayun sa huli, two one, karapat dapat na panalo para sa Madrid. May kontrobersya dahil sa goal ni Bellingham na nagpanalo sa Madrid. Galing yon sa kung saan, galing yon sa nangyari, galing yon sa isang siko na, inuulit ko, halos mabali ang panga. Kay Pau Cubarsí, hindi ko maintindihan para saan ang video assistant referee. Para saan ang video assistant referee, Ginoong Sotogrado at Ginoong Iglesias Villanueva? Hindi gaanong kita sa larawan ang galaw ni Huijsen na tinumba si Cubarsí at pinigilan siyang makadepensa. Grabe talaga ito. At ito rin ay isa pang katotohanan na hindi para kaawaan o gawing dahilan, pero ito ay isang malaking katotohanan. Kaya naniniwala ako na kailangan nating maging optimista at hindi padadaig. Kaya malinaw na kailangan nating mag-improve. Naikwento, naipaliwanag at naibigay ko na ang opinyon ko. Sandali lang.
Kaibigang Kule, kung gusto mong maging viral ang video na ito, kailangan mo lang mag-iwan ng isang malaking like at magkomento sa video. I-share mo ba sa maraming tao? Magiging viral ang video, kaya huwag mong kalimutang panoorin muna ito ng buo at pangalawa, mag-iwan ng malaking like. Tuloy tayo sa napakagandang video na ito.
Kahit ganoon, kasama pa rin si Lamine Yamal na di naman nakaambag. Sa isang Barça na sobrang flat, isang Barça na walang intensity, na paminsan-minsan lang ang pag-press. Halimbawa sa goal ng Barça. Ang goal ni Fermin ay dahil sa mahusay na pressure ng team. Maayos ang ginawa namin. Umakyat si Pedro at iba pa. Nakuha kay Rafor at na goal ni Fermin. Pero kulang pa. Hindi pa namin kaya mag-press at hindi makuha ang kompetisyon na ritmo gaya noong nakaraang season. Hindi namin kaya dahil kulang at hindi maayos ang team. Sa ganitong paraan, hindi ka mananalo laban kahit kanino tulad ng Madrid, Liverpool o Arsenal. Marami pang dapat gawin.
Pero inuulit ko, mas mainam na dumating ang dagok. Ngayon, sa buwan ng Oktubre, ang pagbagsak ng pisikal na kondisyon ngayon sa buwan ng Oktubre, ang mga pagkawala na meron tayo ngayon sa buwan ng Oktubre. Sana hindi ito mangyari sa atin sa Marso o Pebrero, lalo na pag nilalaro na ang Liga, Champions at huling round ng Copa del Rey. Kaya, kalma at katahimikan lang. Kahapon eh, natapos ang laro at hindi naman ako masama ang pakiramdam. Kahapon hindi ako apektado, hindi ako bagsak, hindi ako putya. Hindi, hindi. Bakit? Kasi sabi ko, ayos na. Eh, ibinigay na natin ang kaya natin at ayos na. Tanggapin ang pagkatalo at tapos na, magtrabaho na lang, wala nang iba. Kaya, buong tiwala kay Hansi Flick, buong tiwala sa lahat ng mga manlalaro. Tulad ng sabi ko, Yamal Lamine, pare, huwag kang mahulog sa bitag nila. May kalidad ka at lahat ng kailangan para maging numero uno. Ang alamat, huwag kang sumali sa mga laro nila. Tama na! Mag-focus ka sa paglalaro. Huwag kang pumasok. Huwag kang mahulog sa kalokohan na gusto nila. Sila, kilalang kilala na sila sa kanilang selebrasyon at gulo. Pinatunayan nilang maliit na koponan sila. Hindi nila alam kung paano manalo, ni hindi rin nila alam matalo. Pinatunayan nila yon. Pero huwag kang sumali dyan. Lamine, magpagaling ka at bumalik ka sa dati mong sarili, pare. At kalimutan mo na ang mga walang kwentang bagay. Kalimutan mo na ang mga kontrobersya at mga kwento, pare, na ang dami mong pasan sa likod mo. Bata ka pa lang, kaya dapat palibutan mo ang sarili mo ng mga taong magbibigay ng tamang payo sa'yo. Yun lang. At huwag kang magpapadala sa mga bitag nila, pati na rin ang media. Mananalo tayo ulit ngayong taon kung maayos nating gagawin ang lahat. Malakas ang koponan natin, pero kulang ngayon dahil sa mga injury at sitwasyon ngayong season. Ayos lang. Walang dapat bumitaw sa laban. Walang dapat sumuko. Walang dapat magtapon ng tuwalya. Pamilya tayo. Ilang beses na nating naranasan to. Ibig sabihin, ilang beses na ba nangyari to sa mga season? Marami na. Kaya kalma lang, kalma lang, at babalik tayong mas malakas. Babalik tayong mas malakas. Sigurado yan, wala akong duda. Ito ang mensahe ko ng lakas ng loob, pagkakaisa at suporta sa team. Itaas ang ulo, darating din ang weekend. Panalo ulit sa liga, dahan-dahan lang. Hindi matatalo ang Madrid, lalo na kung kagaya kahapon na kalahati lang ang Barça. Hindi nila kayang manalo at alam nila yon. Ipinagdiwang nila na parang Champions League, kaya siguradong matatalo ang Madrid sa ilang laro. Hindi pa nila napanalunan ang liga. May natitira pang dalawampu't walo na laro. Kaya isipin mo na lang, kalma lang, sobrang kalmado. Ako si Barça ko, Visca el Barça, Visca Catalunya, mabuhay ang Huelva, maraming tapang. Taas lang, marami pa tayong makikita at ikukwento. Kalmado lang, pamilya. Mag-iwan kayo ng komento sa chat, ano ang opinyon nyo sa mga kwento ko? Tara, lakasan lang ng loob.